Paano nga ba natin mauunawaan sa pinakamadaling paraan kung sino ang may karapatan sa lupaing ito? Ang mga Hudyo nga ba o ang mga Palestino? Ayon kasi sa nakararami, ay pekeng Hudyo na lamang ang naninirahan ngayon sa lupaing ito. Pero nangangahulugan ba ito na wala na silang karapatan mamalagi o manirahan sa lugar na ito? Kung pagbabasihan kasi natin ang Biblia at ang Quran, ang Palestine o Israel ayon sa Biblia ay lupaing pinagkaloob ng Diyos sa mga inapo ni Abraham na kalaunan ay binanggit sa Biblia na mga Israelita. At ito ay tumutukoy sa mga anak ni Jacob na anak ni Isaac na anak naman ni Abraham. Gayunpaman base sa kwento ng Quran ay ipinagkaloob ni Allah sa mga Muslim sa pamamagitan din ng inapo ni Abraham o Ibrahim, subalit hindi sa pamamagitan ni Isaac, kung hindi sa pamamagitan naman ni Ismail, ang unang anak ni Ibrahim kay Hagar na alipin ng kanyang asawa na si Sarah. Kaya naman kung ating pagbabasihan ang Quran at Biblia ay hindi matatapos ang pagtatalong ito dahil ang espiritual na paniniwala ay isang bagay na sagrado at hindi ito nangangailangan ng isang aktwal na katibayan, kaya't ang paniniwala dito ay nakasalalay lamang din sa paniniwala ng bawat tao. Gayunpaman kung ating pag-uusapan ang aktwal na kasaysayan at umiiral na batas sa panahong ito, ay tiyak mas mauunawaan natin kung ano ang karapatan ng mga Hudyo at Palestino sa lugar na ito. Ayon kasi sa nakararami, ang mga Hudyo sa Israel ay mga peking Hudyo dahil bukod sa ang karamihan sa kanila ay hindi lumaki at isinilang sa Israel o Palestine. Ang karamihan din sa kanila ay mga negosyante lamang na naninirahan sa Israel para sa negosyo at trabaho ng mga ito. Pero nangangahulugan ba ito na wala na silang karapatan manirahan sa bansang ito? Tandaan natin na sa modernong sibilisasyon, ang paninirahan ng kahit na sino sa isang bansa ay hindi ipinagbabawal kung ito ay papayagan ng kanilang gobyerno at katulad ng Israel bilang isang bansa, kahit sino pa man ang patirahin nila sa bansang ito ay maaari nilang gawin bilang tagapamahala ng bansang ito. Ang mga tunay na Hudyo sa Israel, bagaman pinakamaliit ang kanilang bilang noon kumpara sa mga Arabong Muslim at Kristiyano, sila ay nag-exist rin ng matagal sa lupaing ito. At tandaan natin na ang lugar na ito ay pinanirahan din ng iba't ibang mananakop na sumakop sa rehiyong ito. Kaya papaano ba natin matutukoy ang kanilang pagiging Palestino? Nangangahulugan ba ito na dahil iba't ibang lahi ang sumakop sa rehiyong ito ay pekeng Palestino na rin ang naninirahan dito? Maaari, hindi ba? Dahil ang lupaing ito ay pinanirahan ng napakaraming lahi sa buong kasaysayan ng mundo. Kaya't sa bawat pananakop ay ang lahi ng dayuhang mananakop ang palaging nangingibabaw sa lugar na ito.
Halimbawa sa pinakamalapit na kasaysayan sa modernong panahon ng ating mundo, ang mga Ottoman Empire mula sa Turkey at iba't ibang dako ng mundo ang isa sa mga sumakop sa lupaing ito. Ibig sabihin ay dinomina ito ng lahi ng Turkish noong mga panahong ito, kaya't ang mga naninirahang Palestino dito ay maaaring tawagin din na peking Palestino dahil nananalaytay sa kanila ang dugo ng mga Turko. Pero dahil nga ang pagkamamamayan ng tao ay kinikilala sa pangalan ng lupaing pinaninirahan nito, sila ay nananatiling Palestino, kaya't hindi basihan ang peking Hudyo o peking Palestino sa kung sino ang may karapatan sa lupaing ito. Sa halip, ang may karapatan dito ay ang mga taong isinilang at lumaki sa lupaing ito, katulad ng mga Hudyo sa panahon pa lamang ng Ottoman Empire. Sila ay tinatawag na Palestinong Hudyo at ang iba ay Palestinong Arabo. Ibig sabihin, ang Hudyo at Arabo na nanirahan ng matagal sa lupaing ito ay parehong may karapatan sa lupaing ito. Pero dahil nga palagi nagkakagulo sa pagitan ng Hudyo at mga Arabo, ay ninais ng mga Hudyo na magkaroon na lang ng sariling estado, at ang estado na ito ay ang mismong pinaninirahan din nila noon sa Palestine. Ngayon, kung nais nilang bumukod para sa kapayapaan at papalitan lamang nila ng Israel ang pangalan ng kanilang lupang pinaninirahan, nangangahulugan ba ito na ninakaw na nila ang lupaing ito? Hindi, dahil nga sila ay mga Palestinong Hudyo na namuhay at lumaki sa bansang ito, kaya't wala silang inaagaw na lupain sa mga Palestino dahil sila mismo ay mga Palestino. Subalit para sa kanilang katahimikan ay nais na nilang iwanan ang pagiging Palestino na dinodomina ng mga Arabo. Sa madaling salita, ito ay usapin na lang sa pagitan ng mga Hudyo at mga Arabo dahil pare-pareho lamang sila noong Palestino at ang Hudyo ay nais humiwalay sa mga Arabo. Pero noon pa man ay mariin nitong tinututulan ng mga Arabo dahil ang nais nila ay tuluyang mapalayas ang lahat ng mga Hudyo sa lupaing ito, kaya't hindi natatapos ang kanilang pagtatalo at sa panahon ng pamamahala ng Britanya sa lupaing ito ay pinaghiwalay na lang nito ang mga Arabo at Hudyo na pawang mga Palestino. At ito ang tunay na Palestine na hinati ng Britanya sa pagitan ng Hudyo at mga Arabo. Ibig sabihin, ang naninirahan noon sa Transjordan ay mga Palestinong Arabo. Subalit dahil sa pagpapalit ng pangalan nito ay napalitan din ang pagkamamamayan ng mga ito, kaya't kalaunan ay naging Jordanian ang napakaraming mga Palestino, habang nanatiling ipinaglaban ng iba ang kanilang pagiging Palestino dahil hindi nawawala sa kanila ang pagnanais na mapalayas ang lahat ng mga Hudyo sa lupaing ito. At ngayon nga na kinilala na ng mga bansa ang modernong Israel at Jordan, ay wala ng karapatan ng mga Palestino na manghimasok pa sa mga tuntunin at patakaran sa loob ng mga bansang ito, kaya't hindi makatarungan na salakayin pa sila ng Hamas na mga teroristang grupo sa kadahilanang inagawan umano sila ng teritoryo.
Pero kung titingnan natin ang dating Palestino, ay mapapansin natin nakakarampot lang ang naging paghahati nito para sa mga Hudyo at ang naging problema lamang ay inuna ng mga natitirang Palestino ang kanilang galit sa mga Hudyo kaysa bigyan ng kalayaan ng mga ito para sa kapayapaan ng dalawang grupo. Pero dahil nga magpasa hanggang ngayon ay hindi nila matanggap ang pagkakamali nilang ito, ay mas malaking lupain pa ang kinuha sa kanila ng mga Hudyo at iyan ay dahil na rin sa walang katapusang pagsalakay nila sa mga ito. Ngayon, masisisi mo ba ang Israel sa mga ginagawa nito? Maaaring marami ang magsabi na ang mga Hudyo ay masasamang tao dahil hindi sila naniniwala sa Islam at Kristyanismo. Pero sila pa rin ay mga tao na nais rin ng katahimikan gaya ng iba na sana noon ay nakamit rin ng buong Palestina. Kung imbis na makipag-agawan sa mga Hudyo ay binigyang pansin rin nila ang pagkawala ng malaking bahagi nito. Kaya ngayon maawa man tayo sa kanila ay wala nang nakaalam kung saan pa sila titira dahil kahit mga inosenteng Palestina ay hindi na rin palagay ang loob ng halos lahat ng kahit na sinong gobyerno na sila ay makasama, at iyan ay dahil sa kasaysayan ng pagsang-ayon nila sa gawain ng mga terorista.